Alright, good day mga KaBeat Rides. Welcome back to our YouTube channel. So today mga KaBeat Rides, usapang battery naman tayo kung ano-ano ba yung mga possible na ginagawa natin sa motor natin na hindi natin alam mga KaBeat Rides na napapabilis na pala natin yung buhay ng battery natin. Mga ginagawa natin mga KaBeat Rides, hindi natin alam na yun pala yung dahilan para mabilis malobat yung battery ng mga motor natin. So quick discussion lang to mga KaBeat Rides. Then share ko sa inyo yung mga ilang details, tips kung paano natin to maiiwasan ang mabilis na pagkalobat ng battery ng mga motor natin. Let's go! Kasi may mga ilan dyan na nagtataka bakit daw ang bilis malobat ng battery nila, wala pang isang taon, wala pang dalawang taon. So hopefully masagot ko na mga concern na yan sa video natin for today mga KaBeat Rides, no? So pag-usapan na natin yan, ano-ano nga ba yung mga ginagawa natin mga KaBeat Rides na hindi natin alam na napapabilis na pala natin yung pagkalobat ng battery ng mga motor natin. So una mga KaBeat Rides, hindi tamang paggamit ng mga motorcycle lights. Karamihan sa atin mga KaBeat Rides, hindi natin napapansin na yung mga motorcycle lights natin tulad ng hazard lights, turn signals, and kung ano-ano pa, hindi natin napapatay agad mga KaBeat Rides, no? So hindi natin nagagamit ng tama. So halimbawa sa hazard light, una sa hazard lights mga KaBeat Rides, meron ako mga nakakasabay sa kalsada na naka-open yung hazard light nila. Although wala naman talagang emergency, kumbaga parang ginagawa lang dekorasyon yung hazard light. Pero hindi nila alam mga KaBeat Rides, eh, nakakaubos din yon ng battery, ng power ng battery. Kala nila okay lang yon, pero the more na matagal na naka-on yung hazard light, eh kumukonsumo po yan ng power sa battery, no? Dahilan para malobat agad yung battery natin ng ganung kabilis, no? And take note mga KaBeat Rides, na hazard light, eh, ginagamit lang yan sa mga angkop na pagkakataon tulad na kung may emergency, nasiraan ka ng motor sa daan, ginagamit lang yan mga KaBeat Rides for in case of emergency. Sa turn signals naman mga KaBeat Rides, ito karamihan sa atin nakakalimutan. Tulad ako, nakakalimutan ko rin minsan na kapag nag-turn signal ako sa kaliwa, hindi ko kaagad siya napapatay, no? So it takes a minute bago ko siya mapansin na, and then bago ko siya mapatay. So isa din yun mga KaBeat Rides na nakapag-contribute para malobat agad yung battery natin, na maubos agad yung power ng battery natin, no? So isa rin yun mga KaBeat Rides, yung mga turn signals. So dapat pagkagamit nyo, patay agad, no? Para iwas sa drain sa battery. Pangatlo mga KaBeat Rides, yung MDL or mini driving light. Sa umaga o sa tanghali, nakabukas pa yung MDL nila sa mga motor nila, so hindi nila napapatay. Napakalaking chance din yan mga KaBeat Rides na mag-contribute para ma-drain agad yung battery natin, no? So I must suggest mga KaBeat Rides na bago kayo bumiyahe, check nyo muna yung mga ilaw nyo kung nakapatay ba. Except lang sa headlight mga KaBeat Rides, no? Yung MDL, check nyo rin mga KaBeat Rides kung nakabukas siya sa daytime para hindi siya magkonsumo ng power sa battery, no? So pangalawa mga KaBeat Rides, which is yung busina. O iba sa atin, nagpapakabit talaga ng mga loud horn para sa safety na rin, no? Pero kung tutuusin mga KaBeat Rides, ang loud horn talaga is malakas talaga kumonsumo ng baterya yan. And then samahan mo pa ng dual horn tsaka rapid horn. Imagine mga KaBeat Rides, naka loud horn ka na tapos naka dual horn ka pa. So ibig sabihin ng dual horn, naka loud horn ka na tapos yung stop horn mo pa. So yun yun mga KaBeat Rides, yun yung tinatawag na dual horn. Sa rapid horn naman, tunog ng rapid horn kasi yung may interrupter, yung tenenenenenenenen, ganun ang tunog. So yun yung rapid horn. Pag-contribute din yan mga KaBeat Rides para malobat ang mga battery natin sa motor natin ng mabilis. Depende na lang yan siguro sa paggamit nyo mga KaBeat Rides. Kasi ako, personally, kahit na may loud horn ako, hindi ko yan ginagamit na basta-basta lang. In case of emergency lang talaga. Tamang pagkakataon ko lang talaga siya ginagamit. Kasi bukod sa malakas na siya kumusumo ng baterya, eh, pwede rin tayo makasagabal o makaabala sa paligid natin, no? Kasi nga loud horn yan, malakas yan, no? So, syempre, disiplina na lang din sa kalsada. Again, yung loud horn, dual horn, yung rapid horn, malaki ang chance niya mga KaBeat Rides na magkonsumo talaga ng malaking amount of power sa battery natin kung hindi wasto yung paggamit natin, no? So ano pa ba yung mga bagay na ginagawa natin sa motor natin na hindi natin alam na nakakapagpabilis na pala ng drain ng battery ng motor natin? So pangatlo mga KaBeat Rides is yung pag-install ng mga sound system sa motor natin. Bihira lang naman ako makakita nito, no? Siguro kung makakita man ako ng mga motorsiklo na may mga nakakabit na speaker, siguro ginagamit lang nila yon for show, yan, motorcycle show o ano man. Pero kasi mga KaBeat Rides, aminin man natin sa hindi, yung pagkakabit ng sound system, eh, wala namang ibang pagkukunan ng ano yan, eh, ng ibang power yan kundi sa baterya lang ng motor natin. Not unless kung i-install mo siya ng separate na battery. Pero hindi na yun advisable mga KaBeat Rides. So, yung pag-install din ng sound system mga KaBeat Rides is napakalaking impact din yan sa battery natin mga KaBeat Rides. Kasi nga, syempre, doon siya kumukuha ng power para mag-operate, no? So, I must suggest na wag na kayo mag-install ng kung ano-ano ng mga sound system o speaker sa motor ninyo kasi hindi naman siya talaga applicable. So, pang-apat mga KaBeat Rides, pagpapa-install ng mga maraming pailaw sa motor natin. Ang hindi natin alam, isa rin yon na way para ma-drain agad yung battery natin. So ano-ano ba yung mga example ng mga additional pailaw sa motor natin na ini-install natin, no? So una mga KaBeat Rides, yung maraming mini driving light. So Yung pag-install na maraming mini driving light, eh, malaking chance rin yan na maka-drain ng battery ng motor natin. So ano pa ba yun mga KaBeat Rides? Yung mga underglow lights, yung mga nag-install ng mga ilaw sa ilalim ng motor. Yan yung mga example ng mga pailaw. And then yung mga design ng ilaw sa mga signal light. So yung pag-install ng mga iba't ibang kulay ng signal light, ayan. And then headlight. So isa rin yan mga KaBeat Rides sa nakakapagpa-drain ng battery ng motor natin, no? The more na makulay ang ilaw, the more na mas malakas kumonsumo ng power ng battery mga KaBeat Rides, no? So take note lang dyan mga KaBeat Rides, ingat-ingat lang sa mga pag-install ng mga additional lightnings accessories sa motor natin, no? Panglima mga KaBeat Rides, pag-install ng mga kung ano-anong electrical devices tulad ng voltmeter, tire pressure monitor, and then charger. So sa voltmeter naman mga KaBeat Rides, wala namang masama doon na mag-install ng voltmeter kasi ako personally, ito, meron akong voltmeter talaga. So kailangan na kailangan ko yan kasi para ma-monitor ko yung power output ng battery natin, no? Kung gaano ba siya kalakas. So, tire pressure monitoring mga KaBeat Rides. So yung binabanggit ko mga KaBeat Rides, yung digital na parang kagaya ng voltmeter na mamomonitor mo doon na kung gaano karami pa yung pressure, yung hangin sa gulong ng motor mo. So meron mga ganun eh mga KaBeat Rides na kinakabit sa ini-install sa mga motor para ma-monitor mo yung tire pressure ng mga gulong mo from time to time. So again, isa rin yun sa mga nagko-contribute para ma-drain ng mabilis ang battery ng motor natin. Charger, ito particularly nakikita natin to sa mga motorcycle delivery riders. Yung siyempre kailangan nila yan mga KaBeat Rides sa hanap buhay, no? Pero take note mga KaBeat Rides na pag-install ng mga charger sa mga motor natin, eh pag nakapapabilis din ng drain ng power ng battery natin sa motor natin, no? Mamaya explain ko sa inyo mga KaBeat Rides kung paano ko nasabing nakakapag-contribute din ng mabilis na pag-drain ng battery ng motor natin yung mga charger, no, sa cellphone natin na nakakabit dito sa motor. So pang-anim mga KaBeat Rides is yung pag-on ng ignition pero nakapatay ang makina. So ito mga KaBeat Rides, explain ko lang sa inyo itong pang-anim na to. So pag sinabi kasi pag inon mo yung ignition, halimbawa ito, ayan, papatayin ko si Blacky Beast. So inon ko yung ignition niya, nakabukas siya mga KaBeat Rides, nakabukas yung digital panel, nakabukas yung voltmeter, nakabukas yung headlight, and then operating din yung mga signal light, ayan.
Pero nakapatay yung makina mga KaBeat Rides. Isa rin yan mga KaBeat Rides sa way para ma-drain agad yung battery natin sa mga motor natin. Bakit? Kasi mga KaBeat Rides, tignan nyo, nakapatay yung makina natin pero nakabukas yung motor natin, yung power, yung kuryente ng motor natin. So kapag ganon mga KaBeat Rides, nakabukas yung power ng motor natin pero nakapatay yung makina, kawawa yung battery natin mga KaBeat Rides kasi talagang siya walang sumusuporta sa battery natin. Walang sumusuporta sa battery natin. Tanging siya lang sumusuporta sa buong motor kapag nakapatay ang makina. The more na ganito katagal mga KaBeat Rides na naka-on yung motor natin pero nakapatay yung makina, walang nagcha-charge sa battery mga KaBeat Rides, no? Talagang madidrain at madidrain yan mga KaBeat Rides yung mga battery ng motor natin. So dapat binubuksan natin yung makina para kahit na nakabukas yung motor natin, eh nag-automatic recharge yung battery ng motor natin. So kapag naka-on kasi yung makina ng motor natin mga KaBeat Rides, automatically nagre-recharge yung battery natin. So hindi agad-agad siya malolobat, no? So yun yung kahalagahan mga KaBeat Rides ng pagka-on mo ng ignition, dapat i-on mo na rin yung makina ng motor mo, no? So wag mong pagtatagalin na i-on mo yung ignition tapos naka-stay lang na gano'n mga KaBeat Rides, kasi pwede talaga malobat, ma-drain yung battery ng motor natin kasi nga nakabukas lahat yung power ng nakabukas lahat yung kuryente ng motor natin. Headlight, digital panel, or itong voltmeter, mga turn signal. So lahat yun nakabukas. Kahit yung busina mga KaBeat Rides, operating din yan kahit nakapatay yung makina ng motor natin. So ito paparinig ko sa inyo ha. Bukas yung motor natin, may power siya, pero nakapatay yung makina. Ayan, ito yung busina. So lahat talaga mga KaBeat Rides is operating kahit na nakapatay yung makina ng motor natin. Ang tendency mga KaBeat Rides, pag gano'n, talagang mauubos talaga yung power na nandun na naka-imbak sa battery ng motor natin. Imbis sana na nare-recharge siya, eh, nauubos yung power ng battery ng motor natin, no? Kasi nga nakapatay yung makina, wala nagre-recharge sa kanya. So yun, sana naintindihan niya mga KaBeat Rides, no? Yung explanation ko na yan. Ito na yung sinasabi ko about sa charger na. So pampito mga KaBeat Rides, and last na pag-uusapan natin is pagcha-charge ng electronic device like cellphone na nakapatay ang makina. So again, explain ko ulit sa inyo mga KaBeat Rides, similar lang to sa explanation ko sa number 6. Patayin ko ulit si Blacky Beat. Ayan. Then bubuksan ko siya.
So open yung power niya mga KaBeat Rides. May power siya, may kuryente siya, pero nakapatay yung makina. Halimbawa, meron akong charger dito. So magcha-charge ako ng cellphone ko nang nakapatay yung makina. Pero nakabukas yung motor ko ha, may kuryente. So again, saan ulit siya kukuha ng power? Mismo sa battery talaga mga KaBeat Rides. Kung ano yung power na natitira doon sa battery o naka-imbak doon sa battery ng motor natin, yun yung uubusin ng charger ng cellphone natin mga KaBeat Rides. Sa pagcha-charge ng cellphone natin sa mga motor natin. So similar lang siya doon sa number 6 na in-explain ko sa inyo kanina mga KaBeat Rides. Ganun lang din yon. So dapat kapag magcha-charge tayo ng cellphone natin mga KaBeat Rides, make sure lang na nakabukas din yung makina para hindi na uubos yung power ng battery natin. And at the same time, nare-recharge din siya. So sana may natutunan kayo sa araw na ito mga KaBeat Rides regarding sa usapang battery. Kung ano na ba yung mga ginagawa natin sa motor natin na hindi natin alam na pinabibilis na pala natin yung buhay ng battery ng motor natin. O pinabibilis natin yung drain. Dinidrain natin ng mabilis yung power ng battery natin. So sana may natutunan kayo sa mga shinare ko sa inyo na yan mga KaBeat Rides na idea para ma-avoid nyo yung ganitong mga senaryo na mabilis na pagkalobat ng mga battery o mabilis na pagkasira ng mga battery ng motor natin. Para na rin sa idea ng lahat, ang stock na battery ng motor natin is tumatagal ng 3 taon. So ako kasi mga KaBeat Rides, personally, itong si Blacky Beat nagkaroon ng problema sa charging ng battery. Kaya lagpas 2 years pa lang yung battery ko, nagpalit na kagad ako ng battery. So meron akong video niyan mga KaBeat Rides, nagpapapalit ng battery, kung ano yung pinalit kong battery at kung magkano yung pinalit kong battery. Panoorin nyo na lang mga KaBeat Rides. At 2.5 years pa lang yata, pinalitan ko na to ng battery itong si Blacky Beat, no? Kasi nga nagkaroon siya ng problema sa charging. Pero naayos naman na yon, okay na, naayos na, napalitan na rin ng battery. So ngayon okay na okay siya. And then napakalakas pa rin ng voltage ng battery natin. So maraming maraming salamat sa inyo mga KaBeat Rides. Maraming maraming salamat sa mga subscribers natin na patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Stay safe, ride safe always. Peace out.